<laughs> Ayan na po, ang inyong madam. Nangunguha ng talbos, kanggos.
Na hindi sa kanya.
Nang hindi po sa kanya. Kami po ay nagpaalam sa puno, siyempre.
Subalit, subalit sa may puno po ay pasensya na po at o ako po ay naglilihi.
Tanging kailangan lang po ng aming buntis. Naglilihi po yan.
Buntis po ako limang buwan.
Akala ko baga sampung buwan.
Tain na yung buwan. Yun yan. Cut. Cut.
One minute lang ano?
Mm-mm. Okay na.
May ten minutes pa. May ten minutes, ten seconds pa.
ten minutes.
Okay na.